Mamaya ako nahugasan to pagbalik. Pina, abot mo nga yung pitaka ko dyan. Mamimili lang ako ng gulay sa bayan.
Na hindi ko po makita, ikaw na lang po maghanap.
Ay naku, Pina, nandiyan lang yun. Di mo kasi hinahanap.
Na hindi ko po kasi makita, may ginagawa po kasi ako. Na ikaw na lang po kaya.
Ay naku, Pina. Sige na nga, ako na nga maghahanap.
Na hindi ko po makita, baka nandyan lang po yon.
Ay naku, Pina.
Nanay Teresa, pumunta ng garden.
Nak, napapansin ko lang, sa tuwing may pinapahanap ako sa'yo, laging hindi mo makita. Gusto mo kwentuhan kita?
Ah, sige po, Nay, kwentuhan niyo po ako.
Ito ay alamat ng pinya, anak. Ay naku, salamat, maaga rin ako nakaubos. Nakapagluto na kaya si Pina? Gutom pa naman ako. Pina, anak! Pina?
Oh, Nay, nakauwi na po pala kayo.
Oo, Pina, aswerte ko nga ngayon naubos ang mga paninda kong gulay. Nak, nakapagluto ka na ba?
Eh, Nay, hindi ko naman po kasi nakita yung perang iniwan niyo kaganina. Kaya po, hindi po ako nakapagluto.
Ay naku, anak, nasa ibabaw lang ng aparador, hindi mo po makita. Ito, anak ko, ito yung iniwan ko kaganinang pera, oh.
Eh, Nay, diyan mo pala nilagay. Kaya pala hindi ko makita. Natatabunan pala ng mga damit natin.
Ay naku, Pina, paano mo makikita ang hinahanap mo kung di mo gagamitin ng mata mo? Ah, sige na nga, ako na magluluto, bili ka na ng bigas doon.
Opo, Nay. Bibili na po.
Pina, anak, baka pwede mo naman ako pagluto ng lugaw para mainitan ng sikmura ako.
Opo, Nay, magluluto na po ako. May mga sangkap po ba kaya doon?
Oo, meron na doon na kompleto na.
Sige po, Nay, magluluto na po. Nay, saan niyo ba nilagay yung sandok? Hindi ko makita!
Nak, nandyan lang yun sa gilid, hanapin mo na lang.
Nay, hindi ko talaga makita! Saan niyo ba nilagay yung sandok? Pati yung asin, hindi ko rin makita. Saan niyo rin ba nilagay yun?
Ay naku, Pina, di mo talaga ginagamit ng mata mo. Hanapin mo lang yun, nandyan yun.
Ben.
Ay naku, Pina. Sana magkaroon ka ng maraming mata para makita mo yung mga hinahanap mo. Ay, salamat. Buti magaling na rin ako. Nasaan kaya si Pina? Kaganino ko pa hinahanap yun ah. Pina? Anak? Nasaan na kaya yung anak ko si Pina? Pina, anak!
Nay! Andito po ako, Nay! Nay!
Nasaan na kaya si Pina? Tatlong araw na siyang hindi umuwi ng bahay. Pina? Pina?
Nay! Andito lang po ako! Tulungan niyo po ako, Nay! Bakit po ba nangyari sa akin to? Patawad po, Nay!
Pina, nasaan ka na ba?
Nay! Andito lang po ako!
Anong klaseng prutas to?
Ang daming mata. Pina, ikaw ba yan? Pina, kung ikaw man yan, hindi ko kagustuhan ang nangyari sa'yo.
Nay!
Pina! Pina, kung ikaw man yan, Pina, hayaan mo alagaan kita.
Opo, Nay! Ako po to!
Pina! Pina!
Nay!
Pina! Pina!
Nay!
Ganun ang nangyari kay Pina. Kaya mula noon, sumusunod na siya sa kanyang ina.
Ganun po nangyari kay Pina. Sorry po, Nay. Susunod na po ako sa inuutos nyo.
Salamat naman anak, naintindihan mo yung mga kwento ko sa'yo. Sige na, tulog na tayo.